Hunters, ayan na yung harvest natin. Ayan. Kita nyo? O ito, mayroon pang buko mga hunters. Oh. Ayan oh, buko. Ayan, sarap niyan. Sariwang sariwa mga hunters ang buko. Oh. Ayan, kita nyo. Wow, sarap niyan mga hunters. Ganyan ang buhay probinsya mga hunters. Basta masipag ka lang, mayroon kang kakainin. Magandang magandang umaga sa inyong lahat mga hunters. Panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo ngayon mga hunters. Ngayon ituturo ko kayo sa aking mga tanim. Mula nang umuwi ako galing Maynila, nasa five months na ako rito. Ito na yung mga naitatanim ko sa loob ng five months. Papakita ko sa inyo yung mga halaman na tinanim ko. Yung may mga namumunga na mga hunters. Ito mga hunters yung pwesto namin. Ito pakita ko sa inyo yung mga halaman ko mga hunters. Yan mga hunters, yan yung tinanim ko mula nang umuwi ako rito. Ayan. Yan yung talbos ng kamote. Pangpahaba ng buhay ba yan? Yan. Tapos ito naman yung sitaw. Mga hunters, ayan oh. Pakita mo. Gusto mo. Yan. Yan. Yan, matataba yan. Ayan yung mga ano ko. Kasi mga hunter, kaya umuwi ako dito, nagkasakit ako ng matindi. Diabetes mga hunters. Ngayon nangayayat na ako. Medyo magpapagaling muna tayo dito sa Palawan. Magbubuhay probinsya muna tayo mga hunters. Kaya pakita ko sa inyo yung mga halaman ko na mula umuwi ako rito ng Palawan. Ayan, langka. Tapos ito naman, kamatis. Ayan. Ayan, mga kamatis yan. Ito naman yung, ito, ito, mga halaman pa rin yan. Ayan naman yung patola, mga hunters. Ayan. Ngayon, lulusong tayo, mga hunters. Mamimitas tayo ngayon mga hunters ng tanim ko. Hunters. Medyo ano to mga hunters, pispan na maliit pala to. Gumawa ko ng pispan. May tilapia to mga hunters. Ito, harvestin na natin mga hunters. Ayan. Dito, lapit mo dito. Ayan, mga hunters. Ito yung ano ko. Pamangkin ko, okay na, halika dito, lapit ka dito.
Hawak ka doon ng ano.
Yan. Oh. Okay muna dyan. Diyan muna ilagay, oh. Yan, bira mo dyan. Ito pa. Ang laki ng bunga, oh. Ito, mga hunters. Okay na. Ayan. Ito pa. Lapit-lapit mo. Ito. Lapit mo. Para malayo. Oh.
Yan, ilagay muna doon sa isang ano para mapidyohan. Yan mga hunters, medyo ano na. Okay, tambak mo doon tapos pahagipan mo ng video. Pinapatanda ko. Ayan, pambinhi. Ito. Ito. Ayan, pambinhi. Ayan. Dito ka na eh. Ayan mga hunters. Ang lulusog ng mga patola ko mga hunters. <laughs> Ayan. Kailangan kunin na ito lahat para panibago na naman sila. Taas. Oh. Doon sa likod. Wala na. Laki niyan. Oh. Natin dyan. Ayan. Ayan. Natin mga hunters.
Okay na.
Ah. Tara. Tingnan natin na doon sa bahay kubo. Ayan mga hunters, buhos natin dito. Ayan eh, alika dito eh. Ayusin natin. Ayan mga hunters, oh. Ayan yung pinaghirapan natin mga hunters sa loob ng kulang anim na buwan na nagpapagaling tayo dito ng ating nararamdaman. Kaya nagpapasalamat ako sa Diyos hanggang ngayon. Okay pa tayo. Binigyan tayo ng lakas ng katawan. Nananatili, nananatili tayong buhay mga hunters. Kaya marami pa tayong tatanim na halaman mga hunters. Ayan. Guys, hanggang dito na lang mga hunters. Nakita ninyo lahat ang aking mga tanim. Hanggang dito na lang. Bye-bye! Okay.